Maing hapon, na kinangin niyo GMA Regional TV, balita ang misda kang bugtong kasaligan. Kasandigan o kadangpan sa mga bisaya ang makatod sa labing dako. ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central and Eastern Visayas ug live. din sa GMA Complex sa Dakbayan Sugbo, ako si Alan Domingo. Pipila ka opisyal sa Police Regional Office 7, Lapu-Lapu City Director. ug duha pa ka opisyal sa Lapu-Lapu City Police Office ang libuhan sa Pesto Subay sa nagpadayang imbestigasyon si Gitahong uh, Pogo Operations sa Tourist Garden Hotel sa Lapu-Lapu City. -Lapu Samtang DILG nagsugo daw sa silang imbisigasyon sa mga opisyal sa Lapu-Lapu City. -Lapu Siluan meron dinado na live update kabahin ini. Mai. Lan niya to lang Miyerkules girilibuhan sa katungdanan ang HEPE sa Station 4 ug ang HEPE sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office. Samtang kagahapon girilibuhan na usab sa pwesto ang City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, ang Regional Chief sa CIDG7 ug ang pango sa Regional Intelligence Division. permar ni Police Regional Office 7 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare nga nagpadayon karon ang investigasyon sa kapulisan sa posibleng lapses o pagpabaya ni ini subay sa nitubong rescue operation sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o sa Interagency Council Against Human Trafficking o National Bureau of Investigation sa mga Indonesian Nationals niya itong Agustur sa gidudahang Pogo Hub sa Lapu-Lapu City. Gipasabot ni Pilare nga ang pagrelibo sa katungdanan o pagbalhin sa usa ka opisyal sa kapulisan kabahin lang sa proseso nga ilang gisubay aron masiguro nga dili bias ang ilang investigasyon. Kining pagka-relieve niya, uh, this is not to say that he is already at fault, no? Uh, this is just part of the process. Uh, while we conduct the investigation, mao um, magdinay proseso sa PNP na i-transfer usa ang Uh, officer na subject sa investigation, uh, in order to have an impartial investigation. Sila si Police Colonel Ale Abendan Baron, Lapu-Lapu City Police Office Director; Police Colonel Hervasio Balmaseda Jr. Pango sa Regional Intelligence Division; ug Police Colonel Marlon Roque Santos, Regional Chief sa CIDG 7 kasamtangan karong gisino sa holding unit sa Camp Krame. Wala pa makuha yung e habig ang City Director sa Lapu-Lapu City ning maong kalambuan. Apan sa naon ng interview sa RTV Balitang Bisda kaniya, iyang gibutyag nga usa ang Tourist Garden Hotel sa Lapu-Lapu City sa ilang gimonitor tungod sa posibleng pogo operation sa dapit. Ang maong kasayuran iyan ang nahatag ngadto sa PRO7. Mato ni Pilare, hatagan man hinuon nila og kahigayunan ang naasoy mga police officers nga maduso ang ilang habig. Samtang ipahibaw usab sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga sa wala pa ang mando ni DILG Secretary Benhur Abalos nga ipaubo sa investigasyon ang kapulisan o mga opisyal sa Lapu-Lapu City. Mihimo na sila o kaugalingong investigasyon. Subay niini, Ini, gibutang usab sa holding unit sa Lapu-Lapu City Police Office, sila si Police Major Judith Besas, hepe sa Station 4, o si Police Lieutenant Colonel Dindo Alaras, hepe sa City Intelligence Unit, samtang nagpadayon pa ang ilang pre-charge investigation. Ongoing ang ilang pre-charge investigation to determine og na probable cost ang, ang warrant kung ang uh, ba silang i administratively charge, i-undergo sa uh, naasa sila sa holding uh, unit na to. Meaning to say, floating status sa sila sa pagkakaroon while waiting sa pre-charge investigation. Mihulip sa pwesto ni Major Besas si Police Major Christopher Castro, samtang sa pwesto ni Lieutenant Colonel Alaraz si Major Lian Ray Indozo. Sa bigas bahin, giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuang habig ni Mayor Junard Ahong Chan apan nagdumili kini pagluwat ug pamahayag. Alas 12 kaganihang udto, may pipila ka mga opisyal sa Uluhang Buhatan sa DILG ug sa DILG Regional Office ang nakighinabi kang Mayor Junard Ahong Chan. Parehong nagdumili pagluwat ug pamahayag si Chan ug ang mga opisyal sa DILG. Una nang ipahibaw sa DILG Central Office nga magpada sila og team dinhi sa Sugbo alang sa himuong investigasyon. Samtang ang NBI 7, nakigalayon na usab karon sa Registry of Deeds o sa City Assessor's Office sa Lapu-Lapu City aron masuta kun si Kinsa ang tag-iya sa luna nga gibarugan sa Tourist Garden Hotel. Nakigalayon na usab sila sa Security and Exchange Commission Konsec, SEC aron masuta kun si Kinsa ang mga incorporators sa lima pa ka mga establishmento sulod sa Tourist Garden Hotel. Subay kini sa sa Presidential Anti-Organized Crime Commission Chair alang sa isang at nga money Laundering case. We have to determine first kung sino mga tagiya uh, before sila makaproceed sa ilang uh, filing. Samtang kagahapon, napasaka na usab ang kasong qualified human trafficking batok sa 13 ka mga Chinese nationals, duha ka Indonesian nationals, usa ka Myanmarese ug usa ka Pinoy. Lakip kanila ang mag-amahang Zhao Shaoqi ug Zhao Long nga maoy nag-operate sa Tourist Garden Hotel. Ang kaso, gikatahong na raffle na sa RTC Branch 73. Ang naasoy mga langyaw kasamtangan pang sa holding facility sa CC. There's a probability na katong mga 17 respondents uh, could be committed to Lapulapo La City Jail Facility. It's actually upon the discretion of the Honorable Court. samtang wa na napiling muhulip sa nabakanting posisyon sa pagka City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, ang Deputy City Director for Administration nga si Police Lieutenant Colonel Conrado Manatan una ang muduma. Lan? Okay nang salamat Luan Merundina.